Susuotin ko lang shirt ko.
Pag ang mga baka, katulad na yan, ay galit sila dyan sa kulay pula. Nung nakarang nag-vlog ako dun sa patag, eh, muntik ako hinabol.
Bakit Ka Noy?
<laughs> Galit sila dyan basta pula.
Bakit?
Baka at saka kabayo.
Nakakulay pala yung ano mo, ay?
Oo.
Damit.
Basta damit na pula, galit sila dyan. Ay, ito guys, oh, no, puro kabakahan po yan. Yan.
Ay,
Maraming baka. Yun. Kasi, yun ang lugar ng San Mateo.
Rachel!
Dito sa pangpang ng ilog ng San Mateo.
Sige, sa mitagis mo.
Kaya, wag, wag, wag.
May volleyball, oh.
Oh.
May volleyball.
Ayun.
Ito, oh. Yun, oh.
Kaya ganon.
Ay!
Ayan. Ang ganda ng area.
Papapunta dyan na ano, volleyball, ah.
Sus. Ayun, ang lawak-lawak nitong area ng San Mateo. Dito palang area guys, eh, malilibang ka na kapag dito ka gumala. Tingnan mo. Doon po kami guys, tutungo, lalakarin po namin. Simula po dito sa ilog ng San Mateo, mga kalahating oras din guys yung aming paglalakad. Papunta doon sa aming tinitirhan sa Lupang Pangako. Kaya ganito yung area guys na medyo malayo-layo. Kaya kailangan tiyagaan lang guys. Ito lang yung area na malapit lang yung aming pinagbablagan. Subalit doon sa Sitio Bangkal ay malayo guys, ilang oras pang aming biyahe papunta doon. Kaya maliban sa pagbiyahe at sa paglalakad ay malayo-layo. Ang ganda naman tong area nito. Mayroong mga puno, no? Ang ganda talaga guys. So, ayun, no, sa kalagitnaan na yan ng area. Mayroon siyang ano, no, tulad na yun guys, oh. Ang zoom na natin para makikita. Ayun. Yung malaking baka yun, oh. Ayun. Baka <laughs> may habulin tayo niyan. <laughs> Kaya tayo mga baka na yan. <laughs> Talagang <laughs> pag nakakita ng may kulay tulad ng pula, ay talagang habulin ka niyan. Sige mga kalods, maraming salamat po sa inyo muli. At sa ating mga friends dyan, please paki-like lang din sa ating channel at sa ating FB. At maraming salamat muli. Ayun, yung aking mga kasama, <laughs> nalilibang pa, gustong maligo. Kailangan ay yung area kasi ay ano, hindi ko type maligo dahil medyo madumi ang tubig, malabo. Kasi siguro ilang araw na bumaha. Kaya so, hindi pa ganun kalinaw ang tubig. Kaya guys, o tingnan, ang ganda pala ng baka dito. Meron palang Meron pa isang anak ko, maliit. Ang cute na cute naman ng kanyang anak ko. Yan guys, oh. Yun. Ganda. Oh, nandun pa yung aking mga kasama, no? Akala ko nasa likod ko sila. O sa inyo mga kalods, maraming salamat po muli.